Umaasa si San Roque Koronadal Barangay Chairman Marvin Ayan Gumbao na makatutulong ang kuha ng CCTV para mahuli ang sospek sa panghahara sa isang 15 anyos na dalagita sa kanilang lugar. Ayon pa kay Gumbao, bagamat hirap kilalanin ang sospek dahil sa nakatakip sa mukha, maliwanag namang nakuhanan ng CCTV ang Yamaha XTZ motorcycle na sinakyan nito. Dagdag pa ni Gumbao, ang sospek ay nakilala rin ng biktima at ama nito na nagsumbong sa barangay kamakalawa ng umaga. Ayon pa kay Gumbao, magbibigay siya ng 20,000 pesos na pabuya sa sinumang makapagtuturo sa sospek. Nanawagan din ito sa PNP na agad hulihin ang sospek na bantaan niya sa seguridad ng mga mamamayan hindi lamang sa San Roque kundi maging sa Karatig Barangay.
So this is for everybody and hopefully buligan nyo kami, magbuligay kita. This is a collective effort sang tanan para madakpan ta kung sino ini. So 20,000 ihatag naton sa makatudlo sa suspect ngayon.
Si San Roque Koronadal Barangay Chairman Marvin Ayan Gumbao. John Shonosa, NDBC, Bida Balita.